Binuksan na ang Rafah border sa Egypt papasok ng Gaza City pero para sa humanitarian aid ng United Nations. Habang ilang Pinoy naman ang kinokontak pa rin ng Embahada ng Pilipinas sa Lebanon kasabay ng pagsiklab ng bakbakan doon. Narito ang report.
Sa unang pagkakataon, binuksan na ang Rafah border para makapasok ang mga truck ng United Nations sa loob ng Gaza City. Pero hindi para magsundo ng mga lumilikas na residente at mga Pinoy, kundi para magdala ng humanitarian aid sa mga naipit na residente sa loob ng war zone. Sa higit dalawang daang truck na nag-aabang sa labas ng border, wala pang singkwenta ang nakapasok. Kasama sa ipinasok ang pitong truck ng tanker nag-refill ng gasolina sa depot ng U N malapit sa Rafah border. Mayroon ding mga pagkain at malinis na tubig na pwedeng mainom.
We uh, were able to include two UNICEF trucks in the convoy with drinking water, forty thousand liters. It's a drop in the ocean, literally almost. Uh, and that will allow us to reach about twenty-seven thousand people with uh, one day's supply of drinking water. So very, very, very small amount went through today.
Aabot ng higit isang milyong Palestino sa Gaza ang lumikas dahil sa sunod-sunod na pambobomba ng Israeli Defense Forces. Karamihan ay nasa Rafah border na umaasang makaalis sa Gaza Strip. Ilan sa kanila mga Pinoy na gustong magpa-repatriate, pero naghihintay pa rin sila hanggang ngayon kung kailan bubuksan ang border para sa mga refugee. Sa video na ito, makikita naman ang pagpapasabog ng Israel sa isang pinaniniwalaang terrorist cell ng grupong Hezbollah. May plano raw itong maglunsad ng anti-tank missiles sa Lebanon border. Kaya naman inaasahang titindi pa ang mga bakbakan dyan. Kaya naman agad tiniyak ng Philippine Embassy sa Lebanon na malayo sa bakbakan ang mga Pinoy doon.
Ligtas po ang karamihan ng mga Pilipino, uh, pero meron din po tayong mga ilan-ilan Pilipino ang naka, nakatira sa Southern Lebanon at uh, ito po ang mga aming minomonitor.
Mm-hmm.
Uh, meron din pong mga iba na na naka, nakalikas na po sa, uh, sa, sa Southern Lebanon.
Yun nga lang, hindi pa tiyak kung ilan ang mga Pinoy na ligtas. Ang ilan kasi nating kababayan doon, hindi makontak.
May mga one hundred twenty-two ang mga Filipinos na nakabase po sa Southern Lebanon.
Mm-hmm.
Ang ilan po dyan ay nakalikas na. Ay, yung mga ibang tao na doon sa, nandun sa bilang, yung sa one hundred twenty-two, hindi po po namin makontak. Meron po tayong mga siguro mga fifteen, fifteen uh, ang na-verify na po namin.
Sa ngayon, activated na ang Crisis Management Team ng Philippine Embassy para sa voluntary repatriation ng mga Pinoy sa Lebanon. At halos sesenta na raw ang gustong umuwi ng bansa. Para sa One P H, Camille Samonte, News five.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.